Kumusta, kumusta kayong lahat dyan, mga ka-idol natin? Andito ako ngayon sa shop ng kaibigan ko. Pinagawa ko yung motor, pinalitan ko na carburetor na pan GY6 type. Ito yung type B ba yung sinasabi. Shout out dyan sa lahat ng mga ka-idol natin. Araw ng linggo ngayon, shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na yung mga kapatid ko dyan. Linlin, nasa Cavite, Nelson, nasa Tarlac, sila Jimboy, si Junjun, saka yung mga kapatid natin nasa Saudi Arabia, si Ying Ying Ying, saka si Maricel, shout out sa inyong lahat dyan. Lalong-lalo na yung mga kaano natin dyan sa tourist driver, kumusta kayong lahat dyan? Magandang morning sa inyong lahat.
Ayan siya.
Happy Sunday. Sige mga ka-idol, ito papagawa ko muna motor ko. Dito tayo ngayon sa shop ni ito, LM Motor Shop. Dinala ko dito si Motmot para palitan ng ano. Ito oh. Trolley. Tapos may seat cover din ako dito yan. Ganda yan mamaya. Habang tinatanggal ni Bay yung loob, palitan kasi ng ano to eh. Yan oh. Ito ipapalit ko mga ka-idol, carburetor yan. GY6. Made in Japan. Japan daw, Japan. At try natin kung maganda yung hatak nito mamaya. Kasi yung carburetor nito, yung ano pa niya, yung stock, palitan natin ng GY6. Tingnan natin kung anong laman ng ano, carburetor.
Maganda niya, palitan mo ng manual. Manual na.
Daming babaklasin. Pati mga ano,
Tagal na yan na ganyan. Malala na nung
sira yung motor, nabaha oh.
pero nawawala siya pag ano.
Nabaha.
Nawawala pag mga mag-change oil siya, ganun. Nawawala. Engineer yan.
Ano yan, hindi na tumatakbo? Hindi na.
Hindi, tumatakbo yun.
Parang maingay lang makina.
Umingay siguro sa ano, baka maiksi na yung Magkano pangin niya? Nagtutulak ng ano. Pasensya na.
Pero wala namang problema sa takbo.
Wala, na itakbo pa nga yun.
Color gatas, oh. Grabe lang isda, no? Nalusong sa baha. Pumunta na rin yan doon sa filter <laughs> yung gatas. Hindi.
Munta.
Palitan ulit ng filter yon. Dapat pala, sininsuil na kanina.
Hindi. Eh, kinsisil na yan.
Ha?
Chisel na to. Drain ulit.
Ngayon?
Oo.
Oh? Ngayon? Ay! Aba kaya puro patubig sa loob. Ano ba yun? Ba't ganun?
Ganyan talaga may tira.
Ha?
May tira.
Oh? Daming tinanggal ni Bay, oh. Mga upuan, oh. Di magkasya. Parehas lang yata laki.
Kahit pwede na na magkano?
Di dyan lang yun, nalaglag yun, ah.
Kahit pwede na magkano? Wala na pala ko kahit pwede. Puro na. Wala na naubusan pa kami.
Kasi nakita ko kasi doon sa vlog, eh sa ano, yan yung kinabit.
Diyan kuya, sa may baba.
Kaya yan ang binili ko.
Ay.
Ano din yung kinabitan nun? Rusi Rapid 150. Oh, shout out dyan sa
Gumagawa.
Rusi Rapid 150 group. Ito, pinagawa ko na yung Rusi ko.
Sa ano? Rapid Nation.
<laughs> Pinalitan ko na siya ng carburetor. Ito kasi stock pa yan eh. Mataas lang kasi ang minor. Hindi mababaan, kaya ito papalitan ko.
Palitan namin ang pang-eroplano.
Palitan daw namin ng pang-eroplano para mas matulin. Wala nang traffic-traffic. <laughs>
Anong page mo kuya?
Ha?
Anong page mo?
Noel BTV. Oh, shout out kay ano. Ano tong pangalan ba?
Don Don ah.
Oo, nga pala no. Shout out kay Dondon no. Ito lang ako nagpapagawa lagi kay Dondon. Mga problema ng mga motor ko, Rusi. Minsan lang naman napapagawa to.
Pag may mga papalit-palitan lang para naman komportable sa biyahe. Walang aberya. Magaling kasi ito gumawa, oh. Dito rin tong isa, oh. Mekaniko rin nila tong isa, kasama nila, oh. <laughs> Nag-change oil ng sakyanan na baha. Puro gatas.
Choco na gatas.
Grabe, no? Puro gatas, no? Parang gatas, no? Tubig lagi, no?
Choco na gatas.
Kahit anong gawing linis, nakadalang change oil na daw yan, ah. <clears throat> Yun, parehas na parehas. Sana successful. Yan. Suwak na suwak. Oh. Yan. Tamang-tama lang talaga. <clears throat> No. Yung pag nag-adjust ba, kaya pala dukutin dito. <clears throat> Wow, galing. Swak na swak pala. Puro tali-tali. <coughs> Problema kasi niyan, pag natanggal, minsan nagkanda ano na, no? Papalitan ko kasi ng bagong ganyan. Kasi naghanap ako eh. Hirap mag ano. Maingay ito eh. Nilagyan ko sa ilalim. Tingnan mo nga yung signal light mamaya. Baka may nag-loose lang. Nawawala, wala eh. Sa kaliwa.
Sa switch yan.
Ha?
Sa switch.
Nilagyan ko nga ng ano, ng penetrating oil. Baka may yung pag-ulan-ulan lang.
Sa switch yan.
Fuse.
Sa switch.
Switch. Di, lagyan ko na in-sprayan ko. Pero na, nagkaroon na naman. <laughs>
Nakalawang kasi.
Pero nilagyan ko ng ano, penetrating oil.
Oo, tanggal lang yan.
Oo, lagi ko nilalagyan lahat yan, mga ano, switch. Kasi pag nag, ano kasi, madaling kalawangin, no? Lagi ko tinatanggal yun, eh, lilinis, lalagyan ko ng langis yan eh. Para madulas.
Mali ito, walang stopper.
Hmm?
Walang stopper.
Oo.
Dapat may stopper rin dito. Dahil patingin niya ng Mio natin dyan nila natin throttle cable. Throttle cable, pang Mio.
Iba pa yung ano niya.
Kano ba sa ano
Yung gas
50 lang kuya.
Pasok ng gas lang. Papasok ng gas lock.
Maano pa siya, ano?
Walang.
Trade ba yan? May trade ba yan? Sayang yung nabili ko. Hindi nagamit. Mali pala. Pang Mio long pala to. Dapat Mio, mga Mio Sporty, no? Pala sana.
800 lang naman yun. Ah.
At pala laki ng butas. Ha? Eh, kabit nilagay mo lang muna yung battery.
Oo.
Yun lang, nalaglag sa ilalim. Yung mga lock. Meron yan malapad.
Lilipad na ba to? Susi.
Ano bang susunod? Susi. Yan, susi. Wala pang gas. Yan. Parang tumahimik na.
Hindi pala makita ang indicator. Naabot.
Yung minor, dito oh. Yan oh.
Layo. Layo. Bagay, makaya naman yata ng ano yan. Matakpan lang siya. Wala bang lock?
Sakto na yung minor.
Ha?
Sakto na yung minor.
Mababa na ba yan?
Oo. Baba pa natin.
Baba mo pa konti. Ayan, sige. Yun, medyo bumaba na yung minor niya, oh. Hindi na yung sobrang taas. Sana maganda na hatak nito. Yan, bagong karburador. Yun, parang hindi siya masyado ng ano, no? Hindi katulad kanina talagang malakas, no? Wala kasing ano yun, pag ina-adjustan mo, wala na, sira na yung adjuster. Loose thread ba? <clears throat> Yun, sa wakas, naayos na rin. Napalit-palitan na rin paunti-unti.
Sa sunod, palitan na tong motor.
Oo, motor na palitan, hindi na ano. <laughs> Motor na palitan namin. Pero, kung takbuhan lang, walang problema sa takbuhan to eh.
Wow.
150cc to. Tuling kaya nito. Ganun din sa gas. <laughs> Eh ngayon, papalitan ng, kaya nga pinalitan ko ng karburador eh. Baka makakatipid sa gas eh. <clears throat> Pero oh, parang tahimik oh. Ang ganda ng minor, no? Hindi talaga tulad kanina na talagang lalo na pag matraffic ako, nag-alboroto yung makina. Parang gaganon-ganon, no? <laughs> Ito, oh, wala oh. Oh, hindi mo siya maramdaman. Pag namreno ka, talagang ano, oh, gumaganon-ganon yung <laughs> makina, oh. Kaya siguro isa din yung nanginginig siya, nagba-vibrate eh. Dahil yung makina, malakas na ang revolusyon, no? Kaya naramdaman ko, pag yung minor niya mababa, ang ganda ng hatak, ano siya eh, yung hindi siya nagba-vibrate. Pero pag yung sobrang taas, talagang ano, naggrabeng vibration niya.
Ah? Apo, lahat ng gagawa dito.
Kasunod palitan ko yung ano, shock, ay yung ano, bushing, no? Mga bushing sa sunod. Inuna ko lang muna tong ano eh. Yun, ganda.
Na.
Parang convincing. <laughs> Yan, tapos na yung ano, tapos na yung carburetor ginawa. Ayan, okay na, mababa na yung minor. Ito naman ngayon paggawa ko. Yan. Seat cover. Yan, binili ko sa Shopee to. Try natin kung maganda.
Baka gusto may pull out ng kama sopa. Ah? Kama sopa. Kalahating presyo ko lang binibenta.
Yun, medyo basa-basa oh. Ito yung stock ng upuan ng ano, Rusi Rapid 150, yan. Stock niya.
Kabit din si Bay ng upuan. <laughs> Dami nagpakabit ng upuan eh. Yan, kinakat ng tibay. Kasi may plastic sa loob. Kahit mabagyo man eh, hindi mabasa yung loob ng yung foam, hindi mababasa kasi may plastic. Yan, nailagay na rin yung seat cover, oh, bago. Ganda tingnan, oh. <laughs> Tama talaga, no? Ganda. Ayan mga ka-idol, natapos na rin yung motor ko. Ayan, tapos na pinalitan ng karburador na bago yung GY6. Ito, oh. Ito yung pinalit ko bago, yan. Yan, karburador. Tapos yung upuan, yan. Mas bagay na bagay sa Rusi Rapid 150. Yan. Bagong kabit din. Kondisyon na si Motmot. Kondisyon na motor ko, bagay na bagay, oh. Ayan. Bagay na bagay yung upuan. Ganda tingnan. Poging-pogi na naman si Rusi natin, si Rapid 150. Ayan. Thank you sa kanila kuya dito sa shop na ano, ILM Motor Shop. Yan, thank you so much sa paggawa ng motor. Bye, thank you, bye. Sige, uwi na tayo mga ka-idol. Bye-bye.